Sa gitna ng ugong ng pagpapalit ng Senate Presidency sa pagpasok ng 20th Congress sa Hulyo, naglabas ng pahayag ang kapatid ng Pangulo na si Senador Imee Marcos. Ayon sa kanya, may mga lumapit sa kanyang mga kapwa-senador para himuking siyang sumubok maging Senate President. Hindi niya tinukoy kung sino mga kumausap sa kanya. Nauna nang lumutang ang pangalan ni Senator-elect Tito Sotto na siya raw hahamon sa liderato ng kasalukuyang Senate President Chiz Escudero. Kinumpirma ni Senator-elect Erwin Tulfo ang panliligaw nina Sotto at Escudero para makuha ang kanyang suporta. Pareho raw siyang inimbitahan ng dalawa para personal na makausap.
Kinausap niya ako, sabi niya, nagpahiwatig naman talaga siya na gusto niya tumakbo as Senate President. Eh, sabi ko, eh, sige boss, hindi, pero hindi pa ako nag-commit. I did not make any commitments. Ganun din kay Senator Chiz, nung tinawagan ako ni Senator Chiz, sabi ko, sige po, I'll listen.
Dagdag niya, mahaba raw ang naging pag-uusap niya at ng kanyang kapatid na si Senator Raffy Tulfo ukol dito.
Nag-usap kami ni Senator Raffy, mahaba-habang diskusyon <laughs> namin kagabi. May gusto siya, dalawa lang naman yan eh, Senator Chiz at saka Senator Sotto.
Nauna nang sinabi ni Senador Bato dela Rosa na nakatanggap rin siya ng text mula kay Escudero tungkol sa issue. Ang posisyon ng Senate President ang ikatlong pinakamataas na pwesto sa pamahalaan. Malaking usapin din ito ngayon sa gitna ng nakaumang na impeachment trial ni Vice President Sara Duterte na gugulong na sa pagbabalik ng sesyon sa Hunyo. Si Senator Risa Hontiveros naman, sinabing kung ang Duterte Bloc ang lalabas na minorya sa Senado, bubuo siya ng ikatlong grupo ng Independent Bloc kasama sina Senator-elect Bam Aquino at Francis Pangilinan.
Wala po akong planong sumali sa isang Duterte Bloc. Kung makukuha nila yung label ng minority, may option pa rin po ako or kami kung magdesisyon po kami na isang independent bloc na magpapatuloy talaga sa pag-check and balance, magpapatuloy sa pag-fiscalize, at pati sa labas ng Senado, magpapatuloy sa pagbubuo ng oposisyon pareho sa Duterte at sa kina-presidente.